What's up guys? Uh, for today's video, nandito na naman tayo sa ating mission guys. Mamimigay tayo ng GCash. Yan, may pahulaan tayo sa inyong lugar guys. Napakaganda ng lugar nito guys oh. Ayan guys, kilala mo ba yung ano yan, yung building na yan? Yung tinatayo na yan. Castle yan guys. Tinatayo, bago pa lang, hindi pa tapos. Ayan, hulaan nyo anong ano to guys? Ah, barangay. Barangay na naman yung pahulaan natin sa inyo guys. Ayan, pag nahulaan nyo guys, matik yan guys. May GCash kayo sa akin. <laughs> Ganda dito guys oh. Overlooking yung lugar. Kaya paunahan lang to sa pag-comment guys. Kasi kilalang kilalang lugar na to. Ah, dapat guys barangay ah. Hindi ano, hindi bayan. Barangay na naman yung hinanap natin dito. Ah, dapat panoorin niyo ng buo ating video para hindi kayo malilito kung anong hinanap natin na lugar ba, barangay, kung ano yung bayan. Yun lang naman guys eh. Dito lang sa loob ng Pilipinas. Ang hinahanap natin ngayon ay barangay. Yung naaalala niyo yan guys, yung castle na yan ah. Ginagawang castle. Kaya kung alam niyo na yung sagot guys, i-comment niyo na sa comment section. Matik yan, replyan ko kayo at bibigyan ko kayo ng GCash. Yan. Thank you for watching guys. Please like and share. Bye bye.